Sparkle 125 C.
Kung malungkot ka lang na.
Kamukha ng Click. Digital na din siya guys. And sa susunod is makabalik tayo dito para mag-review tayo ng mga unit nila. Ayan, ngayon bumisita lang kami. Sama natin si Brother James. Ayan, Kapatid James Vlog. Meron din siyang YouTube channel. At subscribe nyo guys. Andito pala tayo sa Rusi Infanta. Barangay Fatima, Infanta, Pangasinan, Rusi. Ayan. Meron din sila ditong ano, Rusi Macho, TC 150, Euro 3 compliance. Pero hindi naka-display yung mga price list nila guys.
Ano nga eh, ito yung version 1. Si Passion. Ito naman yung version 2, FI na to. Yan si Carbs. Yung FI.
Kamukha nung ano sir? Kamukha nung Mio, Yamaha Mio.
Parang Mio type din siya. Ah, po. Ano yung
Ito yung ano nila guys, version 3 nila ng ano, Rusi Flash. Ganda ng kulay niya. Ayan. Pasadaan lang natin. Rusi.
Hyper din po ito. Ito yung sa harap niya. Ayan.
Kala ko sasakyan. <laughs>
Pero may bubong siya yan.
Magkano ang SRP nito sir?
Wait lang, check natin.
Nasa ano din. Oh, mayroon charger.
Meron din siyang sticker lang po yan.
Oh, speaker.
Abang lang. Magkano ang SRP ng kuha natin? COD ni Carosa, 200i.
Parang chariot. <laughs> Chariot na.
Si Chariot naman po is...
Wala na dito sir.
Hindi, meron ako rin ito. Nauubos din.
Drum brake. Ito yung isang motor nila guys dito na ano, 200cc KRY. Bihirang angas nito, naka-disc brake na oh. Ito yung Rusi Flash.
May meron na tayo dyan sa bahay.
Ganda oh. Bihira, parang sniper. Ang ganda ng mags. Ayan.
Tama kaya. Salamat po that bumisita ka. Vlog mo lang para sumikat yung <laughs> channel Michael.
Anong pangalan niyo ulit, sir? Michael. Shout out pala kay Sir Michael.
Hello po.
Nag-accommodate sa atin. Sa susunod is babalik tayo dito para i-check natin yung unit nila isa-isa. I-review natin. Ayan. Para meron kayong reference pag bumili kayo ng RUSI. Dito lang yan sa... Anong address natin dito, sir?
Fatima, Barangay Fatima, Infanta.
Ayan, Barangay Fatima.
Panelco po, sa may Panelco.
O, tapat ng Panelco dito sa Infanta, Pangasinan.